Rin, boss.
What? Pasal na album boy, basta. Hello guys, welcome back to channel. Yan ang picture ng utol ko. Yan ang picture ng utol ko, puntod. Welcome back to channel. Napakalungkot din talaga ang buhay ng isang tao.
Balik natin kay tatay.
Ang dami.
Sa baba, meron pa rin sa baba yan? Wala nila?
Hello guys, nandito kami. Sementeryo ng Malabon. Malapit na Halloween. Napakalungkot. Ay, malapit na December 1. Napaka malalim ng baha, oh. Hirap maglakad. Guys, malapit na Halloween, guys. Iikutin natin tong lugar ng Malabon. Ba't wala? Ito po. Hello guys, nandito tayo guys, sa Malabon. Medyo malalim. Samahan ng tayo.
Ang hirap. Kawawa ng mga tao dito. Malapit na Halloween. Ikutin natin itong lugar na to. Eh, marami na mga tao dito. Lapit na November 1, guys. Welcome back in channel. Alam mo guys, daksa ng daksa ito sa maraming tao. Yan. Po, magdalan tayo. Welcome back to channel. Kawawa naman.
Mga guys, nakakahiya. Maraming tao mag-vlog. Pasensya na kayo kasi ang daming tao. Marami nakatingin sa akin eh. Mga guys, malapit na Halloween guys. Let's do it! Guys, ang daming tao dyan. Sobrang dami.
Lagyan niyo ng tubig, uy.
Ayun na po, marami na parami ng mga tao dito guys. Ikutin na ito guys. Kung bago ka lang sa channel na ito, mag-comment, mag-like, subscribe, mag-comment down below.
Tingnan mo guys, ang dami nakatingin sa akin guys. Nahihiya ako guys.
Ito.
Color black. Basa na ng bola. Wala na, hindi ko ako. Ano?
Mga guys, maputik pala dito ang daan dito. Hindi na nga ako maapakan ng mga putik. Sobrang kapal.
Daming putik guys. Nahirapan tayo dumaan guys. May darating daw bagyo raw, malapit na. Panibagong bagyo guys. Talaga guys, talagang ito hindi pala kung may daanan dito guys.
Pintura lettering po kaya?
Ha?
Pintura lettering po.
Ay hindi boss, hindi ko alam. Ikot lang ako boss. Thank you po.
Ayaw talaga?
Kaya guys, tinatanong nila ako, hindi ko alam. Guys, what's up? Ah, sarap talaga yung ikutin pala rito, guys. Maliit lang pala itong Malabon. Sa sementeryo ng Malabon. Hello guys, nandito ako sa Malabon. Malapit tayo sa Malabon. Sa lugar na ito ay punong-puno ng mga tao dito. Ayun guys, nagpipintura sila. Nahihiya lang kasi ako kasi ang daming tao. Ito na sila sa pinakadulo. Guys, ikutin natin tong semento guys. Baha yata dito guys. Oo nga, baha. Oo. Oo nga guys. Oh, baha guys. Oh, di ba? Napakabaha. <laughs> Ito yung tao. Ay guys, tapos hindi ko pa lang kandila ng utol ko. Nami-miss ko lang yung utol ko kasi namatay siya 2023, December 19 siya namatay. Guys, kaya nawala na naman ako ng kapatid, dalawa na. Kaya yun, guys, ganyan talaga ang buhay ng isang tao, una-unahan lang guys. Ang buhay talaga, hanggang dyan lang talaga ang buhay natin guys. Kaya ngayon, ito po yung lugar ng Malabon. Napakaganda naman pala ang lugar ng Malabon. Dito nalibing ang aking utol ko, si Joel Mahinay. Kaya dinadalaw ko po. At saka malapit ng Halloween, sa November 1. Hello guys. Lapit ng ano, panundas. Ito yung opisina. Yan guys. Ito yung mga puntod nila sa mga sabuhan ko guys.
Hello guys, ito yung sa sisindihan, titirik ng kandila. Ayan, tumitirik ng kandila, guys. Dito ako titirik ng kandila. Hindi ko alam saan ko lalagay ito sa kandila na ito. Kasi nakikisindi lang ako. Ayan guys, ito yung titirik ng kandila. Ayan guys, nandito na lang tayo, guys. Paalam sa inyo, guys, paalam.